Ang Diyos, kami po'y nagagalak dahil meron pong mga activities na katulad po nito upang maabot ang mga mamamayan at matulungan sa kanila pong mga kalalagayan. Hindi lamang po sa kanilang pisikal na kalagayan, kundi maging sa kanila pong espiritual na kalagayan. Maraming maraming salamat po, Panginoon, sa mga taong hinipo mo ang puso upang magkaisa at magkatulong-tulong kasama po ang mga grupo ng mga kasundaluhan. Maraming maraming salamat din po sa lugar na ito na handa pong tumanggap, lalo na po sa iyong anak na si Jesu Kristo, upang sila po ay magkaroon ng buhay na walang hanggan at kaligtasan na tanging sa lamang po masusumpungan. Kami po ay nagagalak at nagpupuri, nagpapasalamat dahil ang bawat isa po sa amin ay biniyayaan mo po ng lakas, biniyayaan mo po ng kalusugan, ng kaalaman at uh, kakayahan para magamit po lahat sa iyong kapurihan at kaluwalhatian. At kami po ngayon ay nagkakaisa upang patuloy na makapaglingkod sa aming mamamayan, lalo higit sa inyo na aming dakilang Diyos. Kaya pagpalain mo po ang araw na ito, ang buong maghapong ito, at pagpalain mo po ang lugar na ito, maging ang mga tao na tatanggap sa iyong bugtong na anak na si Jesu Kristo. Maraming maraming salamat po sa pribilehiyo na ipinagkaloob niyo po sa amin. Wala po kaming ibang nasa kundi ang papurihan ka, luwalhatiin ka, dakilaan ka bilang aming Diyos at manunubos. Sa iyo po namin ibinabalik ang lahat ng kapurihan, kaluwalhatian, kapasalamatan. Inaangkin po namin ang tagumpay. Ito po ang aming samot dalangin sa pangalan ni Jesus. Amen at Amen.
Sa bayan ang pambansang awit ng Pilipinas.